Welcome to Morong. Grabe, solid talaga dito sa spot na to. Tambay lang dyan sa mga gilid-gilid, oh. Marami naman mga pwedeng upuan. Welcome to Baras Rizal, home of Sikaran and first organic town. Oh, ganda rin dito, oh. Ito pala yun, oh, yung sikat sa SOCMED. Kaya ang epic ng kalsada eh. Puro puno kasi yung gilid eh. Yon, what's up? <laughs> Hey! Gala na naman tayo. At papunta nga pala tayo sa may Baras Rizal. Mangalinta. Mangalinta ba yun? Ah, Mangantila. Sa may Mangantila Cafe. So, gilid lang to ng Laguna Lake. And time check natin ay sakto alas kwatro ng hapon. And today nga pala ay September twenty-four, Tuesday. So, magra-rush hour na. So, malamang aabutan tayo niyan mamaya pag pauwi na tayo. Around thirty minutes according kay Google Map, uh, thirteen kilometers mula rito. Oh, may malaki na palang ano rito, oh. Tinabas. So, ngayon ko lang nakita to. Sabagay, ngayon na lang ulit ako napadaan dito. Alright, pababa na tayo ng Cardona. Woohoo! Let's go! Oh. Ganda talaga dito, oh. Overlooking. Sayang, dami lang kasi mga puno rito sa may right side. Hindi kita yung overlooking na spot. Uh, kaliwa na tayo dito. Dito na tayo daan sa may diversion road. Punta kanan yung papunta sa may bayan ng Cardona. Last time kasi na dumaan ako dito ay yung papunta kami ng Bicol. Oh, grabe, sobrang dilim dito nun. Pero buti na lang ay meron tayong mini driving light. Mga ganyang sitwasyon ay kayang-kaya na ng motor natin. The weather is good. Maliwanag naman dun sa may pupuntahan natin. Pero kanina nung paalis kami sa may bahay, grabe ang kapal na ng ulap, especially dun sa may airport ng Metro Manila. So, mukhang maya-maya ay uulan na dun.
Sana wag umabot dito. <laughs> Alright, baba na tayo ng diversion road. Woo! Zigzag Gaming! Kaliwa na tayo dito. Ito yung isa sa mga favorite spot ko rito eh. Rotary Club of Cardona. Oh, di ba? Grabe, isang diretsong kalsada to, tapos puro palayan yung paligid. Tapos dun sa uh, part na yon ay bundok ng Sierra Madre. Ayan, oh. Wow, kita na rin dito yung windmill. Medyo malayo lang, baka hindi na kita ng camera. Welcome to Morong, where education is first. Grabe, solid talaga dito sa spot na to. Pamahalaang bayan ng Morong. Mahangin dito sa lugar na to. Saka maganda yung tanawin, panalo. Ah, medyo matraffic na rin dito at uwian na ng mga estudyante. Ito yung pinaka-plaza nila rito. At ayun yung simbahan nila sa may left side. Ganda oh. Makaluma na rin. Okay, diretso na tayo. four thirty na. Plano namin kasi magstay dun sa may Mangantila na mga around one hour or kahit hanggang lumubog yung araw. Mamaya grabe na yung traffic dito. <laughs> Dito nagsasalubungan yung mga sasakyan eh. Uh, nitong pakaliwa yung papunta ng Teresa at Antipolo. Ito tayo sa may kanan, tapos yung padiretso na yan ay highway going to Tanay. May daanan din naman dyan papunta sa Mangantila. Pero dito tayo dadaan sa may pinakabayan ng Baras. Turn right any time with care. Okay. So, pwede na tayong kumanan.
Naka red kasi. So baka mahuli tayo. Pero may signage naman doon. Oh, ganda rin dito oh. Ayun na yung windmill, kitang kita na. Tapos parang sa part na yun medyo umuulan. <laughs> Yari talaga tayo na ito. Wala masyadong dumadaan dito sa part na to kasi lahat sila nandun sa may kabilang side na may pinaka-highway. Welcome to Baras Rizal, home of Sikaran and first organic town. Hindi ako familiar sa Sikaran. Ano kaya yun? Baka alam nyo, sabihin nyo sa akin. Oh, ito na pala ang kanilang munisipyo. Second time ko na rin siguro dumaan dito sa may part na to ng Baras. Pero ngayon ko lang napansin na nandun pala yung munisipyo. Now I know. Dami rin mga lumang bahay dito, oh. Ayun, oh. Kaya na at nakalagpas na tayo sa pinakabayan ng Baras. Okay na uli yung kalsada rito, maluwag na. Ayan, kanan na daw tayo dito sabi ni Google Map. Mangantila Cafe and Restaurant. Yan, dito na daw tayo. Oh. Hello, kuya. Kung anong mga...
Pagka hindi kumain, sa information kayo magbayad na entrance, sir.
Okay, sige po. Thank you, kuya.
Kukunin ko rin pagbalik. Pero pag kumain, sir, sa waiter nyo, ibigay ano para matatakan.
Okay. Okay, sige kuya. Yan, ito pala yun, oh. Yung sikat sa SOCMED. <laughs> Ayun, oh, grabe. Oh, maganda rin naman pala talaga. Kaya ang epic ng kalsada eh. <laughs> Puro puno kasi yung gilid eh. Ayan, wala masyadong tao. Buti na lang weekdays. <laughs> Pag weekends marami yatang tao rito.
Ito na lang eh, maubos na yung puno.
May mga pailaw din pala, mukhang ma ano rito kapag kagabi, maliwanag. Ayun oh, may mga ilaw-ilaw sa gilid. Aba, lumuluhod-luhod ah. Medyo rocky road lang yung kalsada, pero sobrang minimal lang naman. Kaya kaya yan. Oh. Haring araw.
Mangantila. Yung pagkakaano ko pa naman kaganina, ano, ano? Mga linta. <laughs> Wrong Graham eh. Ah, ito pala yun. Ikot-ikot muna siguro tayo dito. Mamaya tayo order. Super gilid na talaga tayo ng
Laguna Lake.
Laguna Lake.
Pag tumaas yan, baha dito.
Hmm, malamang. Ayan oh. Diba? Pag ganito sila rito. Oh.
Matibay ba to? Kaya nila hinarangan.
Ayan. Hanggang dyan na lang, close na. Ayun na yung mga giant L C. At ito na yung Laguna Bay. Yung mga ano rin pala sila dito, mga kubo-kubo. Ayun oh. Parang mga cottage. At may star ng Pasko. Ayun, ang star ng Pasko. Ayun mga flowers ha. Bilog. Oh wow. Ah, ayun ah. Ang tuwa naman tong batang to. Tagala na naman. Kanina may sakit pa yun, ngayon magaling na eh. <laughs> Ay, ayun.
Twenty.
Ay, may mga ilaw na oh. Mamaya ikot ulit tayo. After kumain.
Wala na dun sa kabilang mga tulay, no? Naalala ko nung nag...
Wow, price. Hey. Gusto tayo kumain at may mga ilaw na dito. Ayan oh. Ikot-ikot na tayo dito. Ilaw na rin yung bilog. Alright, balik tayo dito sa may pinuntahan natin kanina. May mga ilaw-ilaw na eh. Yan. Oh. Oh.
Ilaw, ilaw. Okay, ito okay na. Okay na kaya? Alright, thank you. Babalik lang kay kuya yung resibo na binigay niya kanina nung papasok kami. So kung bibili kayo, papatatakan niyo lang yon. Then yun na, yung pinaka gate pass. Or kung di naman kayo kakain ay magbabayad kayo ng thirty pesos per head. Alright guys, bansi na kami. At quarter to seven na. Salamat sa panonood at sana'y na-enjoy niyo yung video. Kita-kits tayo sa mga susunod pa na ride. Alright? Peace out.